nagbibigay ako ng pasasalamat at luwalhati sa Diyos Elohim, sa Diyos Ama at Diyos Ina, sa pagpapahintulot sa atin na ipagdiwang ngayon ang araw ng bagong Jerusalem. Kaya maglaan tayo ng oras para pag-aralan ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong Ang Makalangit na Ina at ang mga Makalangit na Anak. Nais ng Diyos na turuan at patnubayan ang buong sangkatauhan tungkol sa kalooban ng langit. Kaya nagtatag siya ng mga sistema sa lupa bilang anyo at anino ng kung ano ang nasa langit. Isipin natin ang mga salitang ina, ama, at mga anak sa lupang ito. Hindi ba't ginagamit ang mga ito upang tukuyin ang mga miyembro ng pamilya? Kaya pumarito ang Diyos sa lupa sa pangalang Jesus dalawang libong taong nakalilipas at nagturo sa atin ng katotohanan tungkol sa Diyos Ama. Ipinalam din niya sa atin na may Diyos inatayo. at natayo ay mga anak ng Diyos. Ipinalala sa atin ng Diyos ang katotohanan na hindi lang tayo mga tao na natutulog at kumakain sa lupang ito kundi tayo ay mga anghel mula sa langit. Hindi naiintindihan ng mga tao sa mundo ang katotohanan tungkol sa Diyos Ina. Ni naiintindihan ang tamang katotohanan na hinayag ng Diyos sa Biblia. Bilang resulta, hindi nila lubos na nauunawaan ang Diyos Ama o ang Diyos Ina. Sa araw na ito, ang mga makalangit na anak ay dapat na magnilay-nilay muli sa pamamagitan ng pagtatanong sa ating sarili kung wala ang Diyos Ina, tatawagin ba tayong mga anak ng Diyos? Mga kapatid, suriin natin ang mga sistema ng lupang ito. Kung walang mga pisikal na ina, mabubuhay ba kayo rito ngayon? Maari ba kayong maging miyembro ng inyong pamilya? Kayo ba ay nasa posisyon kung saan maaari niyong tawagin ng inyong ama na ama? Matatawag niyo bang mga kapatid ang inyong mga kapatid? Ano kaya ang dahilan kung bakit nagagawa niyo silang tawagin sa ganoong paraan? Ang lahat ng ito ay posible at natutupad dahil sa inyong ina. Ang bagay na ito ay pareho rin sa mga espiritwal na prinsipyo Maging sa espiritwal na mundo, kung wala tayong makalangit na ina, makakatanggap ba tayo ng buhay? Kung wala tayong makalangit na ina, matatawag ba natin ang Diyos na Aba, Ama? Nasa posisyon kaya tayo kung saan? matatawag natin ang ating mga kapatid na mga kapatid? Sino ang pinakamahalaga sa likod ng lahat ng ito? Iyon ay si Ina. Noong ikadalawamput isang siglo, maraming sayentipiko ang nagsimulang magsagawa ng pananaliksik tungkol sa buhay mismo. Nagtanong sila Paano at sa anong paraan ipinapamana ang buhay sa mga anak? Nalaman nila na ang mitokondria ng isang ina ang ipinapamana sa kanyang mga anak. Ang mga mitokondrial gene ng ama ay hindi ipinapamana sa kanyang mga anak. Natuklasan ng mga bioteknologist na pag ipinamana ng isang ina ang mga mitochondrial genetic life factor sa kanyang mga anak, ang buhay ay ganap na maibibigay sa kanila. Kaya makakapamuhay sila bilang mga buhay na nila lang na umiral bilang mga individual sa mundong ito. Kung gayon, sino ang sinasabing lumikha ng lahat ng prinsipyo at mga gawain ito sa ganitong paraan? Hindi ba't nasusulat sa Revelation chapter 4 verse 11 na nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay ayon sa Kanyang kalooban? Iira lang ang mga makalangit na anak pag may makalangit na ina. Hindi ba totoo na tanging mga makalangit na anak ang binibigyan ng posisyon para tawagin ang Diyos na ama at ina? At ituring ang isa't isa na magkakapatid? Kaya ngayon, kailangan nating pag-isipan ng malalim kung sino ang mga makalangit na anak. Ibig sabihin, mga anak ng Diyos. Sa ugnayan sa pagitan ng mga anak at ng kanilang mga magulang, may mga bagay na hindi maaaring hindi ipamana ng mga magulang sa kanilang mga anak. Hindi maaaring hindi ipamana ng mga magulang ang kanilang laman at dugo sa kanilang mga anak. Gayon din sa espiritual. Ang mga nagmamana ng laman at dugo ng Diyos ay mga anak ng Diyos. Nilagay ng Diyos ang prinsipyong ito sa katotohanan ng Paskwa ng Bagong Tipan. Hindi ba tinukoy ng Diyos ang tinapay ng Paskwa bilang kanyang laman at ang alak ng Paskwa bilang kanyang mahalagang dugo? Kaya malawak na nabuksan ang daan para sa buong sangkatauhan na maging mga anak ng Diyos. Nasusulat na ang sino mang naniniwala sa katotohanan ng buhay ang Pasko at tumatanggap kay Kristo ang sanghong at sa makalangit na inang bagong Jerusalem na nagpahayag sa atin ng katotohanan ng Pasko ng bagong tipan ay bibigyan ng karapatang maging mga anak ng kaharian ng langit. Hindi ba? Makukumpirma natin ito sa Aklat ng Romans. Nasusulat na ang Espiritu Santo mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo ay mga anak ng Diyos. Ngayon, kumpirmahin natin ito sa Romans chapter 8. Romans chapter 8 verse 16. Ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na mga ano? Na tayo'y mga anak ng Diyos. Kung gayon, paano malalaman ng Espiritu Santo na tayo ay mga anak ng Diyos? Hindi ba't ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo ay mga anak ng Diyos? Dahil ang laman at dugo ng Diyos ay nasa atin, sa ibang salita, sa pamamagitan ng tinapay at alak ng Pasko ng Bagong Tipan at ng ating pananampalataya sa Diyos Ama at Diyos Ina, pinatototohanan ng Espiritu na tayo ay mga anak ng Diyos. Tingnan natin ang verse 17. At kung mga anak ay mga tagapagmana rin, mga tagapagmana ng Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung tunay ng ano, nagtitiis tayong kasama niya upang tayo'y luwalhatiin namang kasama niya. Sinasabi ng Biblia na dapat tayong dumaan sa mga paghihirap, pero ang mga paghihirap na iyon ay maliit na bagay lang. Verse 18, Itinuturing ko na ang pagtitiis sa panahong kasalukuyan ay ano? Hindi karapat dapat maihambing sa ang mahahayag sa atin. Hindi lang sa hindi ito dapat na ihambing, kundi hindi man lang ito karapat dapat na ihambing. Gayunman, Isipin natin ang landas na tinahak ng makalangit na ama at ina. Gaya ng nilakad nila ang mahirap na landas ng krus para ihanda ang isang maayos na landas para sa atin ngayon, hindi ba tayo rin ay dapat na maging mga taong kayang pasanin ang isang mas mabigat na krus at buksan ng daan para sa kapakanan ng mga kapatid na darating sa Zion kalaunan? Sa lahat ng tagpong ito, Nakikilala ng Espiritu Santo kung sino ang mga tunay na anak ng Diyos. At sa pamamagitan ng mga tagpong ito, kinikilala ng Espiritu Santo na tayo ang mga anak ng Diyos. May walong bilyong katao na nabubuhay sa mundong ito. Lahat ba sila ay anak ng Diyos? May mga partikular na katangian ang mga anak ng Diyos. Dapat nilang taglayin ang laman at ang mahalagang dugo ng Diyos. Hindi lang laman at dugo ang mayroon tayo, kundi mayroon ding isang tipan na ginawa ng Diyos para sa atin. Ito ang mismong prinsipyo ng tipan. Mga katangian na tinataglayin ng mga anak na nagpapahintulot sa atin dito ngayon na matawag ang makalangit na ama na Ama, ang makalangit na ina na Ina, at ang mga kapatid na mga kapatid. Kung wala tayong ina, hindi tayo kailanman magiging mga anak ng Diyos. Kung gayon, bakit? Dahil kung walang ina, walang ring buhay. Kung hindi tayo magkakaroon ng buhay, paano natin matatawag ang Diyos na Ama at ang mga kapatid na mga kapatid? Kaya ang pagdating ni Ina sa lupang ito ay isang napakahalagang sandali para sa buong sangkatauhan. Hindi maitatanggi na ang buhay ay umiiral tanging kung nasaan si ina. Ang pag-ibig ay nag-uumapaw tanging kung nasaan si ina. At ang kapayapaan ay umiiral tanging kung nasaan si ina. Ang Biblia at ang mga propeta ay nagpapatotoo sa ganitong paraan, hindi ba? Oo, pinatototohanan nila ito. Tanging pagdumating si Ina sa lupang ito, ang pinakakaunti ay magiging isang makapangyarihang bansa. Tanging pagdumating si Ina, ang pinakakaunti ay magiging isang angkan. Bagaman maliit ang pasimula, ano ang mangyayari pag naroon si Ina? Uunlad ito ng husto. Isipin ang gawain ng kaligtasan at ang ebanghelyo. May propesya sa Biblia na ang ating ibanghelyo ay may papangaral sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Gayunman, kung hindi dumating si Ina at hindi niya tayo sasamahan, ang ibanghelyong ito ay hindi kailanman maipapangaral sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Hindi ba't prinopesya na ito ni Jesus dalawang libong taong nakalilipas? Sino ang magtitipon sa mga makalangit na anak na hinahalin tulad sa mga sisiw? Alinsunod sa kanyang mga salita ng propesya na titipuni ng isang inahin ang mga sisiw sa ilalim ng kanyang mga pakpak, dahil ang katotohanan tungkol sa makalangit na ina ay magsisikat ng liwanag ng ibanghelyo sa Samari at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa, ang ibanghelyo ay naipapangaral na ngayon sa buong asya, Afrika, Oceania, Europa, Hilagang Amerika, Timog Amerika at maging sa Korea. Ang magandang balita na dumating na ang makalangit na ina ay ang pinakasentro at pangunahing nilalaman ng ibanghelyo. Dahil may ina, may buhay. Dahil may ina, may pag-ibig. Dahil may ina, may kasiyahan. Hindi ba't ito ang dahilan kung bakit nangungulila tayong lahat sa ating bayang pinagmulan? Hindi ba't ito ang dahilan kung bakit minamahal nating lahat ang ating bayang pinagmulan? Siyempre, si Ama ay naroon din sa ating bayang pinagmulan. Si Ama ay pag-ibig at si Ina ay pag-ibig. Ang di nakikitang pag-ibig at sakripisyo ng makalangit na ama na tahimik at buong lakas na pinasa ng ating mga kasalanan hanggang sa punto ng pagbubuhos ng kanyang dugo at pagkamatay sa krus ay isang bagay na hindi natin kailanman maituturing na maliit. Gayunman, nang dumating si ama sa lupang ito sa ikalawang pagkakataon, iniwan niya sa atin ang mga salitang ito. Sinunod ni Eliseo si Elias, sinunod ni Josue si Moises, sinunod ni Pedro si Jesus, at sinabi ni Ama na siya ay sumusunod kanino? Ako ay sumusunod kay Ina. Nagpakita si Ama ng halimbawa ng pagsunod kay Ina sa mga anak na hindi alam kung aling landas ng pananampalataya ang dapat nilang tahakin. Kayo ay binigyan ko ng halimbawa upang gawin nyo ayon sa ginawa ko sa inyo. Hindi ba't iniwan din niya ang mensaheng ito sa kanyang sariling sulat kamay? Bago umakyat si Ama sa langit, tinawag niya ako at sinabing, Siguraduhin makinig kay Ina. Kung susunod kayo sa mga salita ni Ina, makakatanggap kayo ng rice cake kahit habang natutulog kayo. Para sa pagkakaisa at pagkakasunod na laging itinuturo sa atin ni Ina, anong uri ng puso ang kailangang mayroon ang lahat ng miyembro sa Zion? Hindi ba't dapat tayong magkaroon ng puso na nagmamahalan sa isa't isa? Tunay na nalulugod si Naama at Ina pag inuukit natin ang mga katuruan ni Ina sa kaibuturan ng ating mga puso at pag inaalagaan natin ang bawat isa sa ating mga kapatid nang may puso ni Ama at ng may puso ni Ina. Ngayon, tunay silang namumuhay ng may pagsisisi. Nakikita nila ang lahat ng ating pagsisikap na makipagkaisa maging sa mga miyembro na hindi natin laging nakakasundo. Mga kapatid sa bahay, ang mga bata ay kumikilos ayon sa kanilang sariling mga emosyon. Ang gusto lang nila ay kainin ang mga pagkain gusto nila at gawin ang mga aktibidad na kinagigiliwan nila. Gayon man, isinusuko ng mga nanay ang lahat ng gusto nila at sinusuportahan ang gusto ng kanilang mga anak. Tayo na mga anak ng Zion ay dapat ding magkaroon ng pusong gaya ng isang ina. Kung hindi pumarito si ina sa lupa, para patawarin ang mga kasalanan ng kanyang mga anak, nagtatamasa sana siya ng kasiyahan sa sandaling ito sa langit. Gayunman, pumarito siya sa lupa, nagsuot ng tolda ng laman, at inaalagaan at sinusuportahan ang kanyang mga anak. Nag-aalala na maaari tayong mahulog mula sa pananampalataya o mabigong lumago sa espiritual dahil sa kakulangan ng pag-unawa sa salita ng Diyos. Gumugugol siya ng di mabilang na oras sa pananalangin para sa kanyang mga anak hanggang sa magkakalyo ang kanyang mga tuhod. Ang mga nakakaunawa kung gaano kalaki ang pag-ibig na natatanggap nila kina ama at ina habang pinagdinilay nilayan ang lahat ng bagay na ito ay dapat na maging mga taong makakapagbahagi ng anumang bagay sa lahat ng anak ng Zion. Binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon na alisin ang ating mga makasalanang likas na siyang dahilan kung bakit tayo nagkasala sa langit nang sa gayon, madalisay tayo sa pamamagitan ng isa't isa, makinis at makintab gaya ng magagandang bato, at sa huli ay maisilang na muli bilang magaganda at maniningning na makalangit na anak sa kanyang paningin. Hindi ba ito ang nais niya mula sa atin? Gaya ng ang Diyos ay pag-ibig, Nais ng Diyos na muli tayong maipanganak sa pamamagitan ng pag-ibig. Upang muli tayong maipanganak bilang mga anak ng Diyos, nakawangi sina ama at ina sa pamamagitan ng pagtapon ng lahat ng kasalanan at mga pagsuway na nagawa natin sa langit. Ngayon, habang ipinagdiriwang ang araw ng bagong Jerusalem, ang mga anak ng Zion ay dapat na maglaan ng ilang sandali upang isaalang-alang ang mga tao sa ating paligid. Ito ang oras para magnilay-nilay kung nagsusumikap ba talaga tayo na protektahan at pangalagaan ang ating mga kapatid at kung inaakay ba natin talaga sila tungo sa kaharian ng langit. Higit pa rito, dapat tayong maglaan ng oras para pag-isipan kung gaano ba tayo nagsisikap para mahanap ang ating mga kapatid na wala pa sa ating kawan. nasa atin ang makalangit na ina. Kung nasaan si ina, naroon dapat ang pag-ibig. Kung nasaan si ina, naroon dapat ang dedikasyon at sakripisyo. Naroon din dapat ang paglilingkod. Kung saan naroon si ina, naroon dapat ang kasiyahang namumukadkad sa pamamagitan niya. Hindi ba't ang lugar na ito ay ang Zion, ang Church of God? Para mabilis na makabalik sa Church of God, ang lahat ng ating nawawalang kapatid, ano ang dapat nating gawin alinsunod sa propesya ng Isaiah chapter 62? Dapat nating isagawa ng mas masigla ang papel ng mga bantay at ipahayag ang kaluwalhatian ng Jerusalem sa buong mundo. Ano ang dapat nating gawin sa buong araw at gabi? Hindi tayo dapat na manahimik kundi ipaalam ito sa mga tao. Tingnan natin ang Isaiah chapter 60 verse 1. Chapter 60 verse 1 Ikaw ay bumangon magliwanag ka sapagkat ang iyong liwanag ay dumating at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay sumikat sa iyo sapagkat narito tatakpan ang lupa ng kadiliman at ng makapal na dilim ang mga bayan ngunit ang Panginoon ay sisikat sa iyo at ang kanyang kaluwalhatian ay makikita sa iyo at ang mga bansa ay paroroon sa iyong liwanag at ang mga hari sa ningning ng iyong pagsikat. Ang iyong liwanag sa verse 3 ay tumutukoy sa liwanag ng Jerusalem. Tingnan natin ang verse 4. Imulat mo ang iyong mata sa palibot at ikaw ay tumingin. Silang lahat ay nagtitipon at ano? Sila'y pumaroon sa iyo. Magtitipon-tipon silang lahat at pupunta sa makalangit na inang Jerusalem. Ang iyong mga anak na lalaki ay magmumula sa malayo mula sa malayong bansa at ang iyong mga anak na babae ay kakalungin. Para mangyari ang bagay na ito, may isang bagay na dapat munang maganap. Ano ang dapat nating gawin sa liwanag ng luwalhati ng Jerusalem? Tingnan natin kung ano ang mangyayari pag ang liwanag ay sumikat sa lahat ng tao sa mundo. Tingnan natin ang verse 8. Sino ang mga ito na lumilipad na parang ulap? at parang mga kalapati sa kanilang mga bintana. Ang mga anak na lalaki ay magmumula sa malayo at ang mga anak na babae ay kakalungin. Nalumilipad na parang ulap at parang mga kalapati sa kanilang mga bintana. Pumunta tayo sa verse 12. Sapagkat ang bansa at kaharian na hindi maglilingkod sa iyo ay mamamatay. Ang mga bansang iyon ay malilipol ng lubusan. Gaya ng prinapesiya, Wawasakin ng Diyos ang lahat ng tumangging lumapit sa liwanag ng luwalhati ng Jerusalem. Tingnan natin ang verse 14. At ang mga anak nila na umapi sa iyo ay paroroong nakayuko sa iyo. At silang lahat na humamak sa iyo ay yuyukod sa talampakan ng mga paamo at tatawagin kanilang ang lungsod ng Panginoon, ang Zion ng Banal ng Israel. Maging ang masasama na nagpahirap, nanirang puri at humadlang sa makalangit na ina ay darating ng nakayoko sa harapan niya. Nasasulat na ang lahat ng humamak sa kanya ay yuyukod sa talampakan ng mga paa niya. At tatawagin siyang ang lungsod ng Panginoon, ang Zion ng Banal ng Israel. Pumunta tayo sa verse 20. Ang iyong araw ay hindi na nalulubog o ang iyong mangbuwan ay lulubog, sapagkat ang Panginoon ay magiging iyong walang hanggang liwanag. At ano? At ang mga araw ng iyong pagtangis ay matatapos. Ang panahon ng pagtangis para sa makalangit na ina na napropesiya ay matatapos na. Verse 21 Magiging matuwid na lahat ang iyong bayan, kanilang aangkinin ang lupain magpakailanman, ang sanga ng aking pananim, ang gawa ng aking mga kamay, upang ako'y luwalhatiin. Ang pinakamaliit ay magiging ano? Magiging isang angkan at ang pinakakaunti ay magiging isang makapangyarihang bansa. Ako ang Panginoon, ito ay mabilis kong gagawin sa kapanahunan nito. Para mangyari ito, ang lahat ng anak ng Zion ay dapat nalaksan ang kanilang tinig. Para ipahayag ang kaluwalhatian ng makalangit na inang Jerusalem sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Para naman sa lahat ng miyembro ng Zayo na nakakalat sa buong mundo, sa palagay nyo, kaninong mensahe ang narinig ng mga anak na ito kaya lumipad sila at naparito? Gaya ng sinasabi sa propesiya, narinig nila ang mensahe ng makalangit na inang Jerusalem at ngayon ay nagsisisi sila at nanunumbalik sa Kanya. Mga kapatid, dahil ito ay propesiya ng Biblia, dapat tayong kumilos alinsunod sa prinopesiya. Mayroon tayong Diyos Ama, Diyos Ina at mga kapatid. Hindi ba ito ang dahilan kung bakit tinutukoy tayo ng Biblia at ng mga propeta bilang makalangit na pamilya? Iyon ay ang pamilya ng kaharian ng langit. Tunay na tayo ang makalangit na pamilya. Dahil hindi alam ng mga tao sa mundo na ang Diyos, ang Hari ng mga Hari at Panginoon ng mga Panginoon ay ating Ama at ating Ina, maaari nila tayong usigin, kutyain at hamakin. Pero hindi ba nila ito malalaman pag dumating na ang walang hanggang kaharian ng langit? Malalaman nila ang lahat sa araw na iyon. Hindi nila maitataas ang kanilang mga ulo dahil sa kahihiyan. Gaya ng nilarawan sa talinghaga ng taong mayaman at ni Lazaro, Gaano sila maiinggit pag nakita nila ang mga taong hinadlangan at sinira ang puri nila na nagpapahinga sa mga bisig ng Diyos habang sila ay nasa impyerno. Marahil ay inisip ng taong mayaman na si Lazaro ay tunay na isang pinagpalang tao. Habang nasa lupang ito, hindi nakakain si Lazaro ng mabuti ni nakapagbihis ng maayos. Ang lahat ng kanyang kalagayan ay naging miserable. gayon man sa makalangit na mundo, ito ay ibang iba. Ano kaya ang naramdaman ng mayamang lalaki nang nakita si Lazaro na nakaupo sa trono ng kaluwalhatian na isan beses na mas malaki kaysa sa mayroon siya noon? Sa ngayon, may 8 bilyong katao ang nasa pandaigdigang nayong ito. May napakaraming tao, pero hindi nila tayo kilala. Hindi nila nauunawaan kung kaano tayo kadakila na mga naglilingkod kina Ama at Ina. Gayunman, sa araw na bumalik tayo sa langit, ayon sa Revelation chapter 22, ano ang gagawin sa atin ng Diyos? Gagawin niya tayong maharlikang pagkapari sa kaharian ng langit. Pinagkakalooban tayo ng walang hanggang kaluwalhatian. Tingnan natin ang isa pang bersikulo sa Isaiah chapter 62. Tingnan natin ang Isaiah chapter 62 verse 6. Ako'y naglagay ng mga bantay sa iyong mga pader o Jerusalem. Sila hindi tatahimik kailanman sa araw o sa gabi. Kayong mga umaalala sa Panginoon, huwag kayong magpahinga. At huwag ninyo siyang bigyan ng kapahingahan hanggang sa maitatag niya at gawing ano? Kapurihan ang Jerusalem sa daigdig. Kaninong kalooban ang parangalan, luwalhatiin at papurihan ang Jerusalem sa buong mundo? Kalooban nito ng Diyos Ama. Ito rin ay kalooban ng lahat ng ating makalangit na kapamilya. Pag nagbalik tanaw tayo sa malulungkot na panahon na ginugol ng makalangit na ina sa pag-akay sa kanyang mga anak ng tahimik at ng buong puso, makikita natin na tunay na karapat dapat siyang luwalhatiin at bigyan ng higit na karangalan. Bilang mga anak, dapat nating sundan ang landas ni ina hanggang sa huli tayo ay magkaisa sa pamamagitan ng pagbabahagi at pagbibigay ng pag-ibig sa lahat ng anak ng Zion. Pag nakapasok na tayo sa langit, maunawaan natin na lubos na hindi katanggap-tanggap na tayong mga makasalanan ay magalit o mainggit sa isa't isa. Isipin na ang ginagawa natin sa lupa ay naihahatid sa makalangit na screen sa harapan ng mga anghel. Paano kung lagi natin kinapupuota ng isang tao? ano kung lagi tayong nagsiselos dahil nadaraman natin na mas mababa tayo kaysa sa iba? Gaano tayo mahihiya kung makikita natin ang mga sarili na kumikilos sa ganitong paraan? Umaasa ako na ang lahat ng makalangit na kapamilya ay magiging pag-ibig, nakawangi kawangi sina ama at ina dahil ang Diyos ay pag-ibig. Papalapit na tayo ngayon sa katapusan ng taon. Habang pinagninilay-nilayan natin ang ating pananampalataya sa nakaraang taon, itanong natin sa mga sarili ang mga tanong na ito. Nagbabago na ba kami sa mga anak na may pagmamalaki ni na ama at ina? Ipinanganak e, na ba kaming muli? Dapat na masabi ng lahat ng nasa paligid natin na ang mga miyembro ng Church of God ay tunay na naiiba. Mayroon silang napakaraming mabuting katangian. Anong klasing ina ang makalangit na ina na gumagabay sa kanila? Dahil dito, magiging interesado sila at nanaising makaalam pa ng tungkol sa makalangit na ina. Sa ganitong paraan, hindi ba't dapat nating antigin ang mundo sa pamamagitan ng mabubuting gawa? Ang di nakikitang kapangyarihan ng Diyos ay laging tumutulong at gumagabay sa atin para hindi tayo mahulog sa landas ng kasamaan kundi laging lumakad sa landas ng katuwiran at makarating sa kaharian ng langit. Kaya kahit na may di mabilang na simbahan sa buong bansa at sa buong mundo, mapagbiyaya nating hinahatid ang katotohanang ninanais ni na Ama at Ina habang pinabubuti ang bawat bansa at lipunan, ginagawang mas mabuti ang mga ito at binabago ang mundo ng kadiliman sa mundo ng liwanag. Ipinapanalangin ko na sa lalong madaling panahon ay maririnig natin ang maluwalhating balita na ang Ibanghelyo ay naipangaral na sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Umaasa na ang makalangit na ina na kasama natin ay tatanggap ng luwalhati, karangalan at papuri magpakailan paman na iskong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.